Mukhang smash po ngayon ah. Medyo umuulan na dito, sobrang dilim. Maaga pa naman. Ah, ayan po. Madilim dito. Yan. Sana makauwi po yung mga ibon po natin.
So ayun mga ka-birdie, maligayang pagbabalik dito sa Bamboo Pigeon Loft T V. So ngayong araw na to mga ka-birdie, abangan ang kalapati natin mga ka-birdie na si White F. Yan nga yung panahon, okay yung panahon dito sa atin mga ka-birdie. Pero yung panahon dun sa release point mga ka-birdie is napakakulimlim. So napakakulimlim doon. So sabi ng insan ko, sa Pangasinan daw is napakalakas ng ulan. So napaka hard race nito. So smash na naman to mga ka-birdie. Yan kung nakikita nyo nga, nandito na yung mga ano natin. Ay nat natin, yung ibon natin yan, oh. Si ano mga ka-birdie nandito. Yan kung nakikita nyo to. Yan, si ang kapares niya, no, White F, si Dakyapo. Yan, si Maru. Nandun din mga ka-birdie, si Brusco. So, isang napakatinding abangan. Time check tayo mga ka-birdie, six forty-seven. So ayan mga ka-birdie, abang-abang tayo sa release ng mga ibon natin. Kung ibababa ba o hintayin nilang lumiwanag doon. Ayan.
So ito nga mga koys, time check tayo, nine A M na nga dito sa atin. Hindi pa rin inirelease yung mga ibon. So ayan, medyo maaraw na nga pero wala pa rin yung ibon natin dahil nga maulan ngayon sa Tarlac City. So ito ngayon yung mga natira dito. So ayan, ito isasakay natin sa Derby ma'am, ah, sa Friday mga koys. So ayan, abang-abang pa tayo kung i-release na nga yung ibon.
Update po tayo ulit, update po tayo ulit. Umuulan po dito, maulan dito, ayan. Madilim. Maya-maya po, bababa po tayo pag hindi tumigil to. Ibababa po natin yung mga ibon. Concepcion, Concepcion po ito ibababa. Yung Pampanga, Cavite, Laguna, ibababa rin ng Pampanga or Bulacan. Manila, Pampanga, Bulacan din.
A few inches later.
Tol, wala kayong padadaanan, ha? Isara nyo, ha? Jake, saraya. Okay. B B C Pampanga, nine thirty-three, saraya bagay. Na, saraya dyan, ila, isara nyo. nine thirty-three, Concepcion, Tarlac, tuloy po ang cluster pulling natin. one, two, three, release! Release! Ayan po mga ibon po natin. Medyo stress na po ito at gutom na sigurado. Ayan po sila. Napakarami, napakarami. Pakikabog, pakikabog.
So ayan mga koys, inirelease na nga nila.
Ng nine thirty-three A M. So mag-start tayo ng abangan is mamayang nine fifty-eight. So time check, nine fifty-six na nga mga koys. So ayan, naabangan natin siya mamayang mga ten na mga koys, ten nine, ganyan. Dahil nga makulimlim na naman dito sa atin. So ayan, kasama pa rin natin si Baby Kelsey. Hello ka nga! Hello! Hello daw mga koys. So ayan mga koys, yung time check natin eh ten nine na, one thousand na lang speedan dito sa atin. So ayan, nandito si Baby Kelsey na matigas ang ulo. So abang-abang tayo mga koys.
Many unbearable hours later.
So ito mga koys, nandito na nga. So papasukin na natin siya. So dumating siya ng ten forty-five mga koys. So ayan mga koys, dumating si White F ng ten forty-five. So ayan, uminom siya agad. Tatapon ko na muna to. So ayan siya mga koys, yung kalagayan niya. Ayan, ten forty-five. Inalis ko na nga pala yung pares niya mga koys para hindi niya makita. So ayan mga koys, ngayon pa lang tayo lumabas. Magtutu na nga dito sa atin, two P M in the afternoon. Bigla kasing umulan mga koys, tignan nyo. Bumaha na naman dito. So parang may naligo na ibon dito ah. Ayan, si Brusco, laging basa yan mga koys. So pakainin na natin na malambot to si White F. So ito mga koys, nagugutom na siya. Pakainin na natin ng malambot. So ayan, bumababa yung iba.